So ito mga kamoto, pupunta tayo ng Pugon. Bye bye. Ayan, dahil hindi pa siya ganoon ka init ay ganito muna tayo magpatakbo. Sarap talaga pag umaga. Panibagong simula, panibagong buhay. Alright, manggahan na tayo mga kamoto. Mas mabilis pa lang dumaan dun, no? O, natimingan natin kasing ano, umaga at wala pang traffic. Dami rin nagbabike ngayon mga kamoto. Kasi di ba yung karamihan ay walang pasok, kaya weekend sila talaga nakakapag-bike. Katulad natin, nakakapag-motor, nakakapag-unwind kahit papaano, di ba? Okay, Marcos Highway na tayo mga kamoto. Sarap umakyat, ang lamig, ang lamig ngayon ah. <laughs> Dito mga kamoto ay medyo traffic traffic dahil ano dito eh, supermarket, ayan oh, wet market, mini market, basta palengke siya. Merong habal-habal. Yes. Ayun oh, ang luwag pa mga kamoto. Mamaya yan, pagbaba natin, napaka-traffic na rito. Kaya ang gagawin natin, kung makita natin traffic dyan, mag-U-turn na tayo rito at doon tayo dadaan sa may C six, sa may Highway two thousand. Ang sarap dito, kahit may araw na malamig pa rin. Wow, ano yan? Usok? Fog? O usok ng sasakyan? O may nagsisiga? <laughs> Wala pa tayo sa Marilaque mga kamoto ha. Alam ko Antipolo pa lang din to eh. Wala pa nga tayo sa Boso-Boso eh. May mga riders din doon, no? Pag nandito na kayo sa lugar na to, ibig sabihin Antipolo pa rin. <laughs> Hindi ko sure kung Antipolo yung Boso-Boso, pero ayan na. Diyan na yung Boso-Boso at yung parang hotel, resort ng Boso-Boso. Ayan. Ayan yung Boso-Boso mga kamoto. Boso-Boso. Uy, may pitikero na kaagad dun. <laughs> So smooth. <laughs> Solo natin mga kamoto. <laughs> Uy, solo nga. Walang umu-overtake. Wala rin tayong kasalubong.
Wow! Ito maganda rito. Dahil naghahanap tayo ng chill. Chill lang. Ooh. <laughs> Ganda ng kotse ni sir. Alright. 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 Pinauna niya tayo mga kamoto. Devil's Corner. Manukan. Bakit naging manukan? Dahil maraming manok. Ayun, no? Maraming manok, di ba? Ang ganda, oh. Woohoo! Ganda rito, ah. Wala na naman tayong kasabay. Okay. Ito ang martessem. Ah, di ba? Ah, may bagong spot dito. Wow! Sayang, wala si Mami. Ayun na, mga kamoto. Picture tayo. <laughs> Picture natin to. Okay. Dito tayo. Yes! Wala si Mami. Tara. Punta tayo sa C K. Tayo ay mag-hot chuko-chuko. Chuko na gatas o gatas sa chuko.
Sir, magkilala sir, ah. Magkilala ka manibela.
Okay. Dito tayo mga kamoto sa Cafe Caterina. Kape lang tayo. Kape? Hindi, hindi tayo nagkakape. Ano lang tayo ng hot choco.
<laughs> Tayo. Yun oh. Uy, ganda dito oh. Wow. Yung mga ulap, ganda oh. Isang hot choco top.
Ano bang size?
Yung short lang. Okay, number four tayo. Order pala natin is uh, hot choco tablea. Dito tayo sa C K, cafekaterina. At ayan ang view dito. Hindi ko sure kung nakikita nyo na maayos kasi yung araw. Tumutunog na mga kamoto. Ito yung ating hot choco tablea. Yun o. Mm. So ito mga kamoto, ayan o, may mga vlogger din dito. Yan, sila naman yung papasok at tayo naman yung lalabas. Dami nang nandito sa taas. Oh, di ba? Tapos may seaofclouds pa pa dito. Uy, meron pa rin oh. Pero hindi katulad kanina na kitang-kita nyo yung dami ng ulap. Next Sunday, sasama natin si Mami. Pupunta tayo ng Infanta o kaya Sariaya, Quezon. <laughs> Maaga lang kaming aalis. So, yan yun. Uy, may G S X na, no? Shoutout sa'yo, Pops. Woo! Alright. Wow. Mga military ata itong mga to. Na naka-camouflage eh. So ayun mga kamoto, salamat sa pagsama sa akin dito sa chill ride lang natin at nakaakyat ulit tayo ng Marilaque. Kanina nakita niyo may mga fog, konti lang yung mga kasabay natin kanina nung paakyat tayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa aking channel at follow niyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong post at videos at kung nasan si CAMotoVlog. Shoutout nga pala dun sa dalawang nakakwentuhan natin kanina sa may C K. First time daw nung isang tropa niya dito sa Marilaque at sabi ko ay maganda rito. Try nyo nilang explore yung kahabaan ng Marilaque Highway at marami-rami silang makikitang tourist spot at mga parang instagrammable na lugar dito. Dito ko na muna tatapusin tong video. Hanggang sa susunod na vlog. Bye!